Ay nako. Eto, puyat ako kaka kakatrabaho ng patas. Wala pang tulog. Kaninang umaga pagkagising ko, nagreklamo ulit ako dito sa shop na to. Dito sa palpak na tablet na to. Guys, hindi ako magrereklamo kung hindi to peke eh. Itong Hansong na puking inang Hansong na to, paulit-ulit na lang. Ilang beses na ako nagreklamo, tat mag-aapat na linggo na hindi pa rin ako pinapansin. Ito, panoorin nyo guys ha. I-share nyo tong video ko ha. Nakikiusap ako sa inyo. Pumasok ako sa live nila kanina. Nagpaliwanag ako. Anong ginawa ng seller? Binlock niya ako. Ito, panoorin nyo ha. Makikita nyo yung ugali ng seller kung gaano sila ka-plastic. Putang ina nyo. Hindi ko kayo tatantanan. Pa-share ako ng video ko ha. Pakalat ako ng video na to ha. Pipikiin nyo yung iba. Tapos idadaan nyo sa akin. Putang ina, wag ako. Hindi ko kayo tatantanan. Gagawa at gagawa ako ng paraan. Kala nyo natatakot ako sa inyo. Tangina. Hindi ako matatahimik. Kung gagawa kayo ng katangahan na idadamay nyo pa yung iba, <laughs> kinalat nyo pa talaga. Mga hunghang kayo magtrabaho na, mga gunggong kayo na. Guys, ingatan nyo yung shop na to. Panoorin nyo yung video na yan. Tignan nyo yung mga ugali ng mga seller pagkatapos kuha ng pera.
Sir ano ko, Sir I. John Lorania. Ah, dahil Madam Lameo, Melo, i-check out mo na yan, Sir J C A O. I-check out mo na yan. Ayan, hindi po tayo second hand, hindi po tayo clone ha. At lalong-lalo nang hindi tayo imitation at premium copy. Tayo po ay brand new, brand new, original na Hansong Tablet H thirteen Pro. Tingnan nyo naman po ang ating Hansong Tablet box. Tayo po ay naka brand new sealed mga madam at sir ko. Naka brand new sealed po yan. At naka double bubble wrap po yan inside and out pagdating po sa mga bahay nyo. It means safe na safe po na darating ang mga tablet niyo kahit saan po kayo nakatira, kahit mapa Mindanao po kayo, safe na safe po yan mga madam at sir ko, ha? Kaya ano pong hinihintay nyo? I-check out nyo na po ang ating Hansong Tablet H thirteen Pro. Guys, i-check out nyo na po yan.